Hello guys, nagnakaw kami ng malunggay.
Kasi alalahanin mo, may asawa ka pa sa Pilipinas.
<laughs> Asan na? Pag nalaglag ka dyan. Grabe, ang baba lang pala.
Ayun.
Ayan guys. Nanguha kaming malunggay.
Dahil sa malunggay, nalaglag ang isang Pilipina.
Nagkapilay. Ayan guys, ang dami kasing ano, bunga niya. Oh.
Din, din, din.
Ayan oh. Oh.
Solve-solve talaga tayo dito tatlo.
Dito, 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 dito.
Wala, ano lang, kapitbahay lang yan.
Sa labas kami ng gate. Hindi, tinuturo ko. Sabi ko, ayan pa.
Yan, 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 yan.
<laughs> Asan na? Magluluto kami ngayon. Malunggay, dahon ng malunggay. Ay, dahon ng malunggay. Bunga ng malunggay. <clears throat> Ayan o, marami-rami na. Ano ba?
Dito ka dyan, oh, doon ka dyan, oh, doon ka dyan. Ano ka dyan?
Asan? <laughs>
Pero dito sa unahan. Yan.
Aywa, naabot ko din. Tapos kinabukasan, makita ni Chong kalbo na.
Wala na.
<laughs> Kalbo na yung malunggay.
Te, te, ito, to, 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 to.
Isa lang. Ano ko, baba na ako.
Grabe talaga.
Uy, nalipong ko.
Ito, oh.
Sige lang.
Ayun pa.
Ang bit-bit mo malunggay.
Sobrang dami. Nangunguha din dito yung mga Pinoy na ano, pag dumadaan sila.
Ito, to, to, yan, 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 yan.
Hindi lang masyado nakunan ngayon kasi Ramadan, wala silang time lumabas. Pero pag hindi to Ramadan, laging ubos.
Bigyan mo ako isa.
Sabi nito, you don't like me. Ito oh. Hala, hala. Hala, nabali na. <laughs>
Ito, ito, ito mo, patong.
<laughs> Madami na to, uy. Next time na naman. Mag-iwan kayo.
Ayan.
Dahil sa isda, baka walang malunggay. <laughs>
Anong masasabi mo, Ophelia?
Dahon, dahon, dahon. Dahon.
<laughs> Wala man tong dahon.
Ano pala?
<laughs> Sabay ganun, wala man tong dahon. <laughs>
<laughs> Ito, oh, mas ano, maganda ang dahon.
Okay. Tapos last minute na ano no,
Ayun pa pala, oh.
naputol.
Malaki, oh.
Yung isang sanga na tuti.
<laughs>
Dito tayo sa taas kukuha.
Guys, isusum natin ang mga mukha nila.
Uy. Oh, di ba?
<laughs> Buti na lang to may ilaw, hindi yata. Ito nga, oh, isa.
Yung
Asan isa?
Ito ba, Bilo?
katabi niya.
Ito yung nila mga nakikita sa dahon.
Ayan, oh.
Ito?
Mm.
Oo, ayan.
Ala, alati, alati, parang maputol. <laughs> Uy, bitawan mo, bitawan mo. <laughs> Nahuli sa video. Nahuli sa video yon. Hala, hala.
<laughs>
Nagtapon lang ng basura sa labas, nakakuha na ng malunggay, oh.
Pwede na to, oy, dahon.
Oh, ba patingin daw ng mga kinuha nyo, oh.
Oh, dami, di ba? Oh.
Oh, okay, bye. Salamat sa puno ng malunggay.